Good morning, guys. Mangunguha po kami ngayon ng ano, ng nyug po at saka ng mura o buko. Ayan.
Oh, wow.
Dami langgam. Uy, ang galing. <laughs> Uy, ang galing. Strike two.
Ay, buntis na mo. Kasama sabi.
Ayan po, meron na po kaming buko. At meron na rin po kaming panggata. Maggagata po kami mamaya ng puso at saka ng kamansi. Ayan. <laughs>
Nasaan ka man sila?
Eh di mahingi sa kapitbahay. Mm, dalawa na yung ahingaan ko.
Ano ano?
Sila Ate Tess, tsaka dyan sa ano, kabila. Kila Buda.
Ano na?
Kila Mary Jane, di ba? Mm. Sabi ni Ate Tess, sabihan ko daw siya pag gusto natin magulay ng kamansi. Maakyat ka daw doon.
Aba ah.
<laughs> Mataas ba gayon?
Kahit na hindi na.
Hindi, may panungkit naman. Ikaw naman. Na-joke lang kita.
Punasi.
Kaya nga ni, wait lang. Saan ko apunasan?
Hindi niyo.
Oh, di nila laang oh. Oh, ayan oh, ganyan laang oh. Mamaya.
Naku, ako natatakot sa iyo.
Palagay mo sa akin, di marunong. Hoy, Tutoy. Hindi ka pa inapanganak. <laughs> Marunong na ako magbiyak. <laughs> Hindi mo ba alam, one hundred years na ako.
Ang dami. Awan?
<laughs>
Nukuhin mo na yung sarili mo, wag lang ako.
Galit.
Ah, ah naman.
Hindi man, na, nalinisan ko lang kasi siya.
Ba't parang bingi na yan?
Abay, ewan ko sa iyo. Ikaw ang kumuha niyan eh.
Oh? Ay nga ni.
Pwede pa yan.
Ba't nasigaw ka?
Hindi naman po. Ala, yung tigas na nga ni.
Oh?
Oo.
At napili ako.
Dali, takuhain ko lang yung sabaw.
Ako na, ang gabo ano?
Hmm. Kala mo ha.
Ito po yung aking kaibigan. Wala na pong makain at mura na lang po ang kainin.